Mga kalisan, ilagay natin sila sa ano, sa capsule bag, kagaya ng ating mga Felicitas noon. Ilagay nga natin. Alina. O, dito kayo. Dito kayo, dito kayo. Dali. Ilagay ko kayo dito sa capsule bag. Para makapasyal tayo. Halika na. Mauna si Luna, dali. Wait lang yun. Ano siya? Good morning. Ito na sila, oh. Atin na yung ating ano. Ating tarukoy, oh. Dito ka muna, ha. Kasya pa kayo kasi halika na. Halika, Max. Ito naman si Max. Ayan si Max, oh, malaki na siya, oh. Hello. Ito si Max, oh, halika na dito. Dito ka. Dun. Kunin pa natin si... Ay, nandito naman si ano. Halika na, dito, Simba. Dali. Halika dito. Hindi, hindi ikaw. Doon ka. Doon ka. Ay, sus, ako yung wala. Hindi ikaw. Hindi nga ikaw. Siya si Simba ang kukunin ko. Halika na, Simba, dali. Hindi ka nakikinig, ha? Umatras ka, atras doon. Lang. Sabi ko sa'yo, eh. Halika na, Simba. Ito na si Simba. Yan, malaki na siya. Halika na. Ayan. Ayan na mga kalisan, o, yung ating tarukoy. Ayan. Labas ko sila.
Kalayo rin.
Tignan natin kung ano yung reaction nila. Ayan. Kung kagaya din ba ng ating Felicitas noon na maingay tuwing nilalagay sa capsule bag. Ayan, magbabantay kayo ha. O, para ma-expose naman kayo. Ayan mga kalisen, o yung ating Team Tarukoy, sina Samba, Simba, Max at saka si Luna. Tignan natin kung ano yung ano nila, magiging reaction nila. Oh. Ito kayo. Oh, mag-ano kayo ha. Magbantay kayo ha. No? Magbantay kayo. Ikaw, Simba. Tignan natin kung ano yung ano nila, reaction nila. Magtinda kayo ha. Ayan sila mga kalisan, okay naman sila. Sa awa ng Diyos, malulusog naman sila. So, first time kong nilagay sa capsule bag. Ay, hindi. Pangalawa yata to. Nung pinainit ko sila. Hindi sila ano, hindi sila maingay. Hindi kagaya ng Felicitas natin dati na maingay sila. Yun lang yung babae. Nakita nyo sa loob, yung babae. Siya yung medyo maingay. Ay, siya yung parang maiilap. Pero itong ano, itong dalawa, hindi. Ayan. Kikita nyo yung kanilang reaction, mga kalisen. Magkaibang magkaiba sila sa ating Felicitas noon. Di ba? Nakita nyo naman yung ating Felicitas noon. Maingay. Pero tignan natin mamaya, baka mag-iingay na rin sila. Ayan. Si Max, oh, medyo magaslaw na si Max. Oh, si Luna, nakaupo lang siya sa likod. So, ayan lamang mga kalisan yung kanilang update ng ating Team Tarukoy na sina Simba, Max at Luna. Bye-bye!